Alam mo guys, kapag mayroong good news, may bad news din. Ay, masaya ako guys kasi ano, na-reach ko na nga yung 1 million guys na reach. Tapos, nasa mga 700 na ata ako views. Mag 800 na guys. So, masaya guys ako pero nalulungkot ako guys kasi yung pag-update ko ng tax info ko guys, hindi daw ako makakapag-receive ng payment kung hindi ko i-update. Ilang beses na akong nag-update guys, ayaw pa rin maalis yung nakalagay doon na update. So nag-message ako doon kay Meta, inopen ko sa cellphone, inopen ko sa laptop. Pag na-update ko kasi guys, may lumalabas. Tapos may hinihingan nga ako ng password, nailalagay ko naman. So nag-message sa akin si Facebook na yung business name ko daw, kasi individual nga daw ako, dapat under daw my name. Sabi ko na i-under my name naman yung ano, yung business name ko. Hindi ko alam regarding doon sa tax. Kasi ang inilagay ko na tax ID, yung sa BIR nga natin, TIN nga natin dyan sa Pilipinas. So, hindi ko alam kung kailangan yung TIN dito sa Saudi. So, hindi ko alam kung yung TIN na yun is yung Iqama nga. So, yun nga guys, nag-send na ako ng ID doon, dalawang ID, nireport ko na nga. So, aywan ko kung anong sinasabi ni nung ano, Tempis, yung